Alien, namataan daw sa Chocolate Hills. Ano itong viral at pinagkakaguluhan ngayon sa social media na namataan daw sa Chocolate Hills? Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, DENR, noong Setyembre 2023, ipinag-utos nila ang pansamantalang pagsasara ng isang viral resort malapit sa Chocolate Hills sa Bohol. Ang resort na tinutukoy ay ang Captain's Peak Resort. Ipinahayag ng DENR na ang resort ay nag-operate ng walang Environmental Compliance Certificate, ECC. Noong Enero 2024, nagpadala rin sila ng Notice of Violation laban sa resort dahil sa nasabing paglabag. Ayon, hindi pala alien sightings, kundi illegal na infrastrukturang na nakatayo sa Chocolate Hills. Ang mga larawan at video ay nagpakita ng resort na malapit sa Chocolate Hills, na nagdulot ng pagkabahala at pagtutol mula sa maraming gumagamit ng social media. Ang Chocolate Hills ay itinuring na protected area noong 1997 upang mapanatili ang kanyang makasaysayang tanawin at itaguyod ang sustainable tourism. Ayon sa UNESCO, ang Chocolate Hills ay isang National Geological Monument na kinilala noong 1988 dahil sa kanyang scientific value at geomorphic uniqueness. Ang mga burol na ito ay matatagpuan sa mga bayan ng Carmen, Batuan, at Sagbayan, at binubuo ng mga 1,776 mound na may parehong hugis. Sa panahon ng tag-araw, kapag kulang ang ulan, ang mga burol na may damo ay nagiging kulay chocolate, kaya tinawag itong Chocolate Hills. Ang pagkakaroon ng resort sa lugar na ito ay tinaguriang nakakagalit at nakakalungkot ni Sen Nancy Binay. Ang tanong ay, bakit itinayo ang resort na ito sa ilalim ng National Integrated Protected Area System at isang protected UNESCO Geopark? Kaugnay nito, nagsulputan din sa social media ang iba't ibang di umanong bagong 200 pesos na may larawan na ng nasabing resort.